Sa kita pwede sprayan?
Oh my God!
Dito na lang sa ano ko.
Saan?
Dito, Oo.
Okay lang dyan? Ang laki ng tattoo mo, no?
Oo.
Grabe naman. Hindi masakit dyan sa ano, sa dyan. Hindi masakit magpa-tattoo dyan.
Hindi naman.
Pogi ba yung ex mo?
<chuckles> Ha?
Pogi ba?
Mas pogi ka dun.
Naku po! Aray ko!
Kung sa pogi, mas pogi ka.
Kasi nga nagpe-free ride nga talaga ako. Ma'am, i-check mo yung ano ko, i-check mo yung Facebook ko. Search mo ano, The Wiwi Vlogs.
Ikaw, wiwi?
Makikita mo. Oo.
Ba't wiwi?
Ha?
Wiwi.
Mahilig kasi ako, ma'am, umihi eh. Lagi ako naiihi. Hindi, joke lang.
Hindi nga, ano nga?
Hindi. Ano ma'am, chili ma'am, chili.
Ah, chill.
Pero idol ko yun si Dawiwi. Kaya ako, ano eh, kaya ako nag-joyride dahil kay Dawiwi.
Ah, okey. Hmm. Tignan mo bawat hinga ko gano'n, naamoy ko talaga yung pabango.
Okay, grabe ka naman.
Kaya parang gusto ko na lang dito matulog.
Gusto ba? Sige, tulog ka lang dyan.
<chuckles> Hindi.
Antayin kita magising.
Hindi ko naman mararamdaman yung amoy. Gusto ko nga yung gano'n nafi-feel ko, eh.
Ay, sa bagay. Kung magkakajowa ka ulit, ma'am, ano ba gusto mo sa isang lalaki?
Ano, siguro hindi na ako titingin sa itsura, gano'n. Dun na lang sa kabaitan.
Ano titignan mo? Saan?
Kabaitan.
Kabaitan. Ah, hindi ka.
Eh, nadala na ako sa mga pogi-pogi na yan, eh, tingnan mo.
Ah, pogi ba yung ano mo? Pogi ba yung ex mo?
<chuckles> Ha?
Pogi ba?
Mas pogi ka dun.
Naku po! Aray ko!
Kung sa pogi, mas pogi ka.
Ma'am, wag mo na ako utuin, ma'am.
Kaya lang
Kasi nga, free ride ka na nga, inuuto mo pa ako, nakasakay ka na nga dito eh.
hindi nga. Totoo nga. Mabait na lang at saka masipag.
Mabait, masipag, matulungin, tumutulong sa kapwa, ano pa?
Oo. Tsaka ano, oo. Ay! <chuckles> Parang ikaw na yan, ah.
<laughs> Hindi nga, ano nga, ikaw nga, sabi mo sa akin.
Ikaw na siguro yan. Ayun nga gano'n, mabait, masipag, tapos matulungin, mga gano'n. Mga
Paano yun? Paano kunwari itsura hindi naman sobrang pogi or hindi naman pogi, as in sakto lang talaga.
oo. Hmm.
Pwede na ganyan, okay lang sa'yo yan.
Oo, mas okey pa sa'kin yun kasi nadala na ako.
Nadala ka na.
Dalang-dala na.
Kaya ano ma'am, malay mo, bigla ka na lang magka-jowa. Kasi hindi mo naman masasabi kung kailan ka magkaka-jowa.
Oo, tapos nakasakay pa ako dito. Baka yung nagda-drive pa yung maging jowa ko. <laughs> Tsaka siyempre, isang-isa pa, ang pinakagusto ko, mabango, kagaya mo.
Taga dito ka talaga. Ano? Anong isa pa? Ano yan? Mabango?
Hmm.
Ay naku ma'am, madumi ako.
Kasi Oh, gano'n.
Ah.
<chuckles>
Pero syempre, lahat naman siguro gusto mabango, ano.
Oo. Siyempre. Sino bang may ayaw? Kaya nga ano eh.
Omsim.
Oo, yung pabango ko ah, sabi mo bibigyan.
Oo, ma'am, paalala ko mamaya pagbaba mo.
Lagi kitang maaalala dahil dyan.
Sa pabango. Kasi ma'am, yung gamit ko ngayon medyo sweet. Okay lang sa'yo yun.
Oo, ganun nga yung mga favorite ko, yung mga matamis.
Matamis. Mahilig ka ba sa sweet?
Mm.
Ganon ka sweet?
Kasing sweet ng sugar. Charot.
<laughs> Sugar daddy?
Hindi, sweet.
<laughs>
Sugar. Hindi.
Ano?
Mahilig talaga ako sa mga matatamis na amoy, gano'n.
Mm.
Favorite ko yun sa mga pabango.
Ah, okay.
Tsaka gusto ko pala yung mga siguro mas may edad na sa akin.
Ah, gusto mo mas matanda sa'yo?
Kasi puro halos mas bata sa akin yung mga naging ex ko.
Yung?
Mga naging ex ko, gano'n.
Mas bata sa'yo?
Hmm.
Ilang taon pinakamatagal?
Ah?
Ilang taon pinakamatagal?
Halos 5 years.
5 years!
Mm.
Tagal nun ah.
Wala. Loko.
Ay, nagloko rin?
Pero okay lang. Ano naman na yun, past naman na yun. Kumbaga lesson na yun, di ba?
Omsim. Totoo.
Andiyan ka naman ah. <laughs>
Yan ano, ma'am. Pag nagka-jowa ka, malay mo, yun na yung last. Ano na.
Malay mo ikaw na. Tara na! Pakilala na kita sa papa ko.
Grabe naman. Bilis naman.
Total, hatid mo naman na rin ako sa amin eh.
Bilis naman.
Nagtaas na ako ng paa.
Ha?
Komportable na ako sa'yo.
Nagtaas ka ng paa? Wait lang, di ko nakita eh. Kasi focus ako sa daan eh.
Okay lang ba?
Ay, oo, okay lang, ma'am. Eh, baka ma'am kasi ano, syempre, nagkakwentuhan na tayo, ganyan. Tapos ano pa, tapos naka-free ride ka pa, tapos mamaya may libre ka pang perfume.
Tapos tinaas ko pa yung paa ko.
Hindi, okay nga lang. Okay lang yan.
Oh. Paano yun? Kailan ulit ako makaka-free ride?
Kailan ka ulit makaka-free ride?
<laughs> Abusado eh.
Ah, pag may lakad ka, pwede mo naman akong i-text or i-chat, ganun. Oo, pwede.
Nakakahiya naman sa'yo.
Diyos ko naman, maliit na bagay. Hindi, pwede mo naman.
Mamaya follow kita.
Ah, sige, follow mo ako. Siyempre, hindi kita bibigyan ng perfume pagka hindi mo ako finollow.
Follow nga kita.
Kasi naman, anong oras na? 2:00 na.
Kakape nga lang, oh.
Kape. Ano, no?
Ikaw lang pala masarap kakwentuhan tsaka kasama.
Ah, dahil nga wala kang kakwentuhan kanina.
Mag-isa lang ako.
Oo. Malay mo.
Siguro kaya nakita mo ko eh.
Ano?
Naka-destiny talaga yun.
Destiny. <laughs> Malay mo, sa susunod, sakay ulit kita.
Bukas. <laughs> Oo.
Bukas? Ikaw, okay lang naman sa akin.
Siyempre, alam kong busy ka. Nakakahiya naman. Free ride ng free ride. Parang,
Hindi naman, ma'am. Basta ano, text mo lang ako ganyan. Hindi re-reply naman kita kung busy ako o hindi.
Labo na ng mata ko.
Papalinawin ko.
Ha?
<laughs>
Paano? Alam mo ba, ma'am, kung ano yung pangalan nung perfume ko na ginamit?
Di man. Ano?
Ang pangalan, ma'am, nun, ano, Wet Dreams.
Ano yun?
Wet Dreams.
<laughs> Wet dreams?
Oo. Yun yung pinangalan ko sa ano, sa perfume na ginamit ko.
Hmm.
Wet Dreams.
Bakit wet dreams?
Wala lang. Wala lang. Gusto ko lang. Ayaw mo ba?
Totoo dyan, ah.
Oo, totoo nga yun. Mamaya makikita mo.
Niloloko mo ako.
Hindi, hindi kita lolokohin. Malapit na ba tayo, ma'am?
Oo.
As in?
As in, malapit. <laughs>
Lasing ka yata eh.
Hindi ah.
May tattoo ka rin?
Oo.
Madami kang tattoo?
1, 2, basta madami.
Madami?
Oo.
Nakatago na iba?
Oo.
Oh.
Nasa secret.
We? Sabagay, secret nga eh. So, hindi siya pwede malaman.
Oo. <laughs> Pwede naman.
Pwede.
<laughs>
Hindi na secret yun.
Pwede namang magsabi ng secret, ah. Pwede namang mag-share ng secret, di ba?
Ang laki ng tattoo mo, no?
Oo. Yung mula nung nagpa-tattoo ako parang
Oh, may mas malaki pa dyan.
meron.
Meron? Nasaan?
Nasa secret nga.
Ah, doon yung mas malaki kaysa dyan sa tattoo mo ngayon na nakikita ko.
Oo. Mas.
Grabe naman. Hindi masakit dyan sa ano, sa dyan. Hindi masakit magpa-tattoo dyan.
Hindi naman.
Saan dito? Dito lang, ma'am.
Diyan na lang sa gilid, okey lang.
Gilid. Dilim naman dito sa inyo, ma'am.
Oo nga eh. Pasensya ka na.
Pasensya ka na, ha?
Okey lang yan. Minsan lang naman. Minsan lang naman kita abalahin.
Hindi, okay lang, ma'am. So, ito nga, ma'am, yung bibigay ko sa'yo. Gusto mo yung ganito?
Paamoy nga ako. Yan, yan.
Ganito?
Oh, pag yan ah, iba yung pangalan ah.
Yan nga yun.
Hmm.
Oh, di ba yan?
Oh, <laughs> ano, ano?
Wait lang.
Chili.
Oh, ayan oh.
Wow.
Oh, Wet Dreams yan.
Ah, oo.
Ayaw ko kasi maniwala eh.
Pero chili pa rin.
Oh, chili perfume. Oh, ito yung sample.
Ang bango nga. Hindi pa siya nabubuksan pero naamoy ko na.
Sa kita pwede sprayan?
Dito na lang sa ano ko.
Saan?
Dito.
Okay lang dyan?
Oo.
Ganun mo yung buhok mo. Ganun natin. Yan. Sobrang bango.
Bango talaga ah.
Ayan, ma'am. So, yan na ibibigay ko sa'yo.
Favorite ko na 'to. Thank you ah.
Sige, ma'am.
Naka free ride na ako tapos meron pa akong
I-check ko lang, ma'am, kung meron akong sticker. Pero ano, follow mo na lang ako. Alam ko wala akong dala eh.
Oo, sige. Oo.
Nasa cellphone mo. Follow mo muna ako.
Okey lang, nakakahiya naman sa'yo may pa-sticker pa. Meron na nga akong pabango. <laughs>
Okay lang yun, ma'am. Basta siguro pwede mo rin ako i-chat sa ano, sa may page. Chillee.
Oo. Eto, oh. Ito ba?
Oo, yan, ma'am, yan.
Wow, ang dami mo naman palang viewers tsaka followers.
Hindi, ma'am, sakto lang. Ma'am, i-upload ko yung video natin, ha.
Okay lang.
Basta walang magagalit.
Wala, wala.
Single na single. Sure na sure.
True. Oo nga.
Oh, sige. Sige, ma'am.
Thank you, ah.
Sige, ma'am.
Paamoy ulit.
Bye-bye. Ingat ka.
Bye-bye. Bango. Bye.
Bango, bye-bye. Ingat. Dami mong tato, no? Bye-bye.
What did you think? You could say whatever and I would never hear. You've been flexing everywhere. Girl, look in the mirror. Man, you're so dirty. Yeah, you look so dirty. You were never worthy. Lately, it's you.